Hello everyone, ang topic natin ngayon ay about polarity. So, ito yung polarity sa bawat branch ng parallel circuits. So, example, so dito, ito yung positive natin sa voltage source. So, pang polarity ng bawat branch, so ito yung unang branch. So, ang polarity niyan is madali lang, ito lang din. Positive ito at ito ang negative. Kasi directly connected siya dito sa voltage source natin na 12 volts. So, ibig sabihin, since connected siya, kung mapapansin nyo, ito, directly connected siya dito. So, ibig sabihin, ito din yung positive na ito. Kasi, ano naman siya, connected nga siya. So, kung ano yung positive dito, dito din is positive. Tapos, ito ay negative. So, pag gumamit ka ng tester or voltmeter, ito yung voltmeter mo. Tapos, yan. Tapos, ito yung needle. Or sabihin natin, ito yung needle mo. So, ito, sa 0 to 12 volts, tapos ito is 0 to negative volts. So, pag voltmeter, so kapag nag-check ka, ito yung dalawang ano niya, wire niya. So, kapag nilagay mo yung isa dito, that's a positive. Tapos yung isa sa negative. So, yun, ang magre-read sa inyo, ang ibibigay sa inyong reading niyan is 12 volts. So, papalo yan dito ng 12 volts.
So, yan. So, itong voltmeter ko, example ko lang to. So, ito 12 volts. So, ibig sabihin, ang polarity mo is ito yung positive, tapos ito yung negative. Kasi ito yung positive mo dito eh. So, tinester mo siya. So, ito nga yung positive at ito yung negative. So, ang reading niyan is 12 volts. So, positive 12 volts. So, ito yung pinaka-positive mo at ito yung pinaka-negative. So, ibig sabihin, dito sa R2, sa resistance 4,000 ohms, ang polarity din niya is ito. Positive din, tapos negative din to. Kasi directly connected din siya sa voltage source. So, ganun lang naman sa parallel circuits. Madali lang. Kasi nga yung mga components or yung mga resistor ay directly connected sa voltage source. So, malalaman mo agad yung polarity niya. So, now, kung ang gawin mo is etong positive, ito, inilipat mo dito sa kabila. Tapos ito ang nilipat mo naman dito sa kabila. Ang ibibigay na reading sa niyan is negative 12 volts naman. Negative. So, itong ano na to, part na to, papalo naman siya pabalik dito. So, papunta sa negative. So, itong negative, ibig sabihin, ang direction ng current mo na ginamit is electron flow. Electron flow. So, ito yung pinaka-symbol niya na electron flow yung ginamit mo. So, ibig sabihin yung ginamit mong loop dito is from negative, out from negative, and return to positive. Kasi ang conventional current flow, ang mga charge niyan ay out from positive and return sa negative. Yun ang tinatawag na conventional current flow. So kapag nag-read ng positive 12 volts itong tester mo or voltmeter, ibig sabihin ang ginamit mo is conventional current flow. Now, kapag nag-read ng pabalik, ibig sabihin ang flow mo is electron flow. So, ganun lang ang polarity ng parallel branch. Madali lang siya. So, yun.